Ayan na, kumusta po kayong lahat at napalakas po ng ulan at bagyo. Ayan, magluluto tayo ng adobo sa gata. Ayan yung ating papaya, 1 kilong manok, sibuyas, bawang, siling pula at luya at yung ating siling green at dahon ng sili. Ayan, ang gagamitin natin mga idol at may gata tayo dyan. Ayan na, yung nabibili sa tindahan. At ngayon ay nahiwa-hiwa na natin ng mga sangkap natin. Ayan na yung ating mga lulutuin lahat. Ayan na, hiniwa-hiwa natin kanina yan para sa ganun ay naka-ready na. Ang gagawin ko dito ay i-ready ko lang mga idol yan para sa ganun ay maumpisa na natin ang ating pagluluto ng adobo sa gata. Ayan na. At nagpainit ako idol dito ng pan at nilagyan natin ng mantika. Ayan na. Matapos natin lagyan ng mantika ay iginisa na natin idol yung mga luya. Yung luya ang inuna ko dyan. Pagkatapos, susunod ko na rin ang bawang dyan. Ayan, pag nalanta na yung bawang na yan, ay isusunod na rin natin yung ating sibuyas. Ayan na, inilagay na rin natin yung ating sibuyas. At pag nalanta yan, ay siyempre ilalagay na rin natin yung ating manok. Ayan na, malanta na yung ating sibuyas at inilagay ko na rin yung manok na hiniwa-hiwa natin at hahalu-haluin lang natin yan. Ayan na, para magpare-parehas ang pagkakagisa natin yan. At mamaya-maya ay ilalagay ko na rin dyan yung ating ground black pepper. Ayan, pagkatapos ay halu-haluin uli natin yan para mag-mix talaga yan dyan. Ayan na, haluin natin. At para sa ganun ay halong-halo siya. At ngayon ay maglalagay tayo ng soy sauce. Ayan, mga 5 kutsarang soy sauce yan mga idol. Ayan na. At halu-haluin rin natin yan. Ilalagay ko na rin yung suka. Ayan, sukang yan ay mga 2 kutsara lang yan. Ayan na, makatapos ay haluin lang natin. Ayan, halu-haluin lang natin yan. Para sa ganun ay mag-mix talaga siya. At ngayon ay nahalo na natin yan ay i-cover na natin yan mga idol para sa ganun ay tuloy-tuloy na lumambot yan. Yan, cover natin at bisitahin uli natin yan. At naglagay na rin nga pala ako ng chicken cubes dyan. Yan na, para manuot ang lasa niyan dyan sa ating manok. Mamuo ang lasa ng ating manok at naglagay na rin tayo ng 2 pirasong siling green na haba. Ayan. Okay. At ngayon mga idol ay maglalagay ako ng bitchin dyan. Yan ang bitchin idol ay hindi masama yan. Ayan na, wag lang mapasobra at i-cover uli natin yan. At yan ay muli nating bisitahin kung yan ay malambot na. At pag sa oras na malambot na yan ay ilalagay ko na dyan yung ating papaya. Ayan na. At halu-haluin uli natin yan para yung papaya ay mapailalim at yung nasa ibabaw ay mapailalim at yung nasa ilalim ay mapaibabaw. Ayan na, hinalo na ni KuyaNelson at muli nating i-cover yan para lumambot ang papaya. Ayan na, buksan natin. Bisitahin natin kung malambot na yung ating papaya. At sa oras na malambot na yung papayang yan ay pwede na tayong maglagay dyan ng kakanggata. Yung original na gata. Ayan. Yung gata natin na nabibili lang sa tindahan at ay gustong gusto ko ang lasa ng anong yan, ng gatang yan. Tingnan natin, ayan, malambot na yung papaya. Kaya ngayon ay pwede na rin tayo niyang maglagay ng gata. Ayan na, lagyan natin ng gata yan. Okay, at yan ang talagang favorite natin ngayon tag-ulan, tinola o kaya yung gata. Ayan na, inilagay na natin yan at halu-haluin lang natin yan para yung gatang yan ay magmix dyan sa ating manok at ating gulay. Ayan, at yan ay maglalagay tayo ng siling green at pula. Ayan na, pahabol natin yan. Okay, at sa oras na yan ay kumulo ng kumulo, ay isusunod na rin natin yan yung ating dahon ng sili. Ayan, inilagay ko na rin ang dahon ng sili. At yung dahon ng sili naman ay napakadaling maluto niyan. Ayan na, ilubog-lubog lang natin yan. Wow, malapit nang maluto yan. At yan na nga, luto na mga idol yung ating ginataang manok. Ayan, kung nagustuhan nyo idol ito ang aking video ng pagluluto ng adobong manok, ginataang adobong manok, paki-follow na lang si Kuya Nelson. Maraming salamat sa inyong panonood. Ayan na, halu-haluin lang natin yan. At talaga namang luto na idol yan at malapit na tayong kumain. Ayan na, luto na mga idol at tayo naman ay kakain na. Ayan na, pinakita na ni Kuya Nelson, napakabango at napakasarap. Okay ulit, thank you for watching.